Magandang umaga sa lahat, welcome to my vlog. Ang malunggay, Moringa oleifera, ay isang puno na kilala sa Pilipinas at iba pang mga bansa sa Asia at Afrika. Ang mga dahon, bunga, ugat, at iba pang bahagi ng malunggay ay may iba't ibang gamit, kabilang ang nutrisyon at panggamot. Narito ang ilan sa mga health benefits na makukuha sa malunggay. Bukod sa denengdeng o law-oy sa Bisaya, masarap din sa tinolang manok ang malunggay. Pampalakas ng immune system, dahil sa mataas na nilalaman ng bitamina C at iba pang nutrients, maaaring makatulong ang malunggay sa pagpapalakas ng immune system, tumutulong sa blood sugar control. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita na maaaring makatulong ang malunggay sa pagbawas ng blood sugar levels, kaya maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga may diabetes. Magtanim ng malunggay para sa immune system at pang-control ng blood sugar. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like and share, paki-subscribe na din. God bless!